Noong Hulyo 2024, nalampasan na ng pambansang utang ng Estados Unidos ang 35 trillion US dollars, isang patuloy na lumalaking halaga na hindi nabibigyan ng sapat na pansin. Ang ganitong kalaking utang ay may malawakang epekto hindi lamang sa Estados Unidos, kundi pati na rin sa ibang bansa, kabilang na ang Pilipinas. Kung ang Estados Unidos ay malubog sa utang ng trilyon-trilyong dolyar, maaaring magkaroon ito ng malaking epekto sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang Pilipinas na malaki ang pag-asa sa kalakalan at tulong mula sa Estados Unidos ay maaaring makaranas ng pagbaba sa mga export, pagbaba ng halaga ng piso at kahirapan sa pagkuha ng mga pondo para sa mga proyektong pangkaunlaran. Ang mga epekto na ito ay maaaring magresulta sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, pagtaas ng utang ng bansa at pagbagal ng paglago ng ekonomiya. Naintindihan mo ba kung gaano kalaking pera ito? Ang ganito kalaking pera ay mahirap unawain para mailagay sa isang perspektibo. Kung nagsimula ka mula sa kapanganakan ng ating Panginoon Jesus, 2,000 taon na ang nakakalipas at gumastos ng 1 million US dollars araw-araw, hindi mo pa rin magagastos ang 1 trilyong dolyar. Iyan ang lawak ng 1 trilyon. Ngayon, isipin mo ito, aabutin ng humigit kumulang 95.9 na taon para magastos ang 35 trillion US dollars kung gagastos ka ng 1 milyong dolyar kada araw. Ibig sabihin, gumagastos ka ng mahigit 58 million pesos araw-araw. Naniniwala ang ilang eksperto na sa loob ng susunod na 20 years, ang patuloy na pagtaas ng utang na ito ay aabot sa puntong hindi na maibabalik. Paano tayo nakarating dito? Noong unang bahagi ng 2000, nagsimulang tumaas ang utang dahil sa gastusin sa militar para sa mga digmaan sa Afghanistan at Iraq. Ang digmaan ay isang napakapakinabang na industriya para sa ilang korporasyon at mga CEO na yumayaman kapag may kaguluhan. Handa silang pakainin ang kanilang kasakiman sa pera sa kapalit ng buhay ng matatapang na kalalakihan at kababaihan. Naabot ng utang ng United States ang bagong taas sa kasakiman sa housing bubble na nagdulot ng krisis pinansyal noong 2008. Kamakailan lamang ang pandemya ng 2020 ay nag-udyok sa United States na mangutang ng mas maraming pera para masuportahan ang iba't ibang programa para sa pagtugon sa pandemya. Ngayon, ang United States ay may utang na 35 trillion US dollars. Personal din akong nahihirapang maintindihan ang numerong ito. Kung gusto mong bilangin ang 35 trillion US dollars ng isa kada segundo ng walang tigil, abutin ka ng higit sa 1 milyong taon para matapos ito.
Ang halimbawa na ito ay nagpapakita kung gaano kalaki ang 35 trillion US dollars at ang napakalaking sukat ng pambansang utang na ito. Ngunit kanino ba may utang? Pag-isipan mo ito, parang may gustong sirain ang dolyar ng Estados Unidos. Ngayon, tignan natin ang iba't ibang bansa na may malaking pambansang utang. Ang Japan, ang pangalawang pinakamalaking utang na bansa, ay may pambansang utang na mahigit sa 13 trillion US dollars, habang mas mababa ito kaysa sa Estados Unidos. Malaki ito kumpara sa maliliit na ekonomiya ng Japan. Ang Italy ay pangatlo sa pambansang utang na higit sa 3 trilyong dolyar. Ang Canada ay may pambansang utang na mahigit sa 1.4 trillion US dollars. Ang kahanga-hangang utang ng iba't ibang bansa ay patuloy na lumalaki sa hindi pa nangyayaring bilis. Ngayon, gusto kong talakayin ang isang posibleng senaryo, isang teorya, ngunit isang nakakabahalang posibleng mangyari. Posible bang lumabas ang Antikristo mula sa kalaliman ng krisis ng pinansyal na ito? Ito ba ang dahilan kung bakit tila may sistematikong pag-atake sa dolyar ng United States at hindi lamang sa ekonomiya ng US, kundi sa ekonomiya ng buong mundo, maging sa Pilipinas? Taon-taon tila patuloy na tumataas ang utang ng lahat ng bansa. Ang tanong mo sa sarili mo ay, kanino tayo may utang? Sino ang may ganitong kapangyarihan? Paano nagkaroon ng utang ng 35 trillion US dollars? Kapag ipinakita ng Antikristo ang kanyang sarili bilang solusyon sa mga problema ng mundo, sa mata ng hindi sanay, siya ay magmumukhang ang pinakahinihintay na lider ng mundo. Isang lider para sa mga tao, isang lider na magdadala ng kapayapaan sa mundo. Magmumukha siyang mabait at makatarungan. Posible na siyang magbigay ng solusyon sa mga problema sa utang ng mundo at sa pagtugon sa mga problemang ito. Itatatag niya ang kanyang sistema, ang sistema ng marka ng hayop, ang marka ng halimaw, ang markang magdadala sa lahat sa impyerno, kung saan hindi ka makakabili o makakabenta nang wala kang marka. Isipin mo ang kalamidad na dulot ng krisis pinansyal. Posible bang kapag ang mundo ay nasa pinakamahina nitong kalagayan, isang lider ang lilitaw na magdadala ng kasaganaan sa pamamagitan ng kanyang sistema na nangangailangan ng marka sa noo o kanang kamay? Posible ba ang lider na ito ay tatapusin ang iba't ibang digmaan sa buong mundo? Tandaan, kapag lumitaw ang Antikristo sa mata ng hindi sanay, siya ay magmumukhang isa sa atin na naririto para sa kabutihan ng lahat. Ang senaryong ito ay nakakakilabot, ngunit tignan natin ang mas malalim na konteksto at ang implikasyon. Ang pagtaas ng global na utang ay hindi lamang isang serye ng mga hindi magandang pangyayari sa ekonomiya. Ito ay bahagi ng isang kalkulado at planadong pamamaraan upang ilugmok ang mundo.
Bawat bansa, anuman ang lakas ng ekonomiya, ay pinapasan ng patuloy na tumataas na utang. Ito ay hindi nagkataon lamang. Ito ay isang estratehiya upang pahinain ang pambansang soberanya at pagkatiwala ng kapangyarihan sa kamay ng iilan. Habang patuloy na lumalaki ang mga utang na ito na lampas sa kontrol, nagbibigay ito ng daan para sa isang entidad na magpapakita na may solusyon, isang entidad o magbumukhang tagapagligtas, ngunit sa katotohanan, ito ang Antikristo. Ang senaryong ito, ipapakita ng Antikristo ang kanyang sarili bilang ang ultimate problem solver sa gitna ng global na kaguluhan, pagbagsak ng ekonomiya at malawakang kawalan ng pag-asa. Siya ay babangon na may pangako ng katatagan at kasaganaan. Magmumungkahi siya ng bagong sistemang pang-ekonomiya na mag-aalis ng lahat ng utang. Ang sistemang ito ay magiging napaka-tempting na tatanggapin ito ng mundo ng walang tanong. Gayunpaman, ang bagong sistemang ito ay may kasamang kondisyon. Total control at surveillance. Ang marka ng hayop ay magiging susi sa sistemang ito. Ang mga tao na tutugon lagi sa kagustuhan ng gobyerno na taliwas sa kagustuhan at utos ng ating Panginoong Diyos ay sila ang makakatanggap ng marka. Ito ay symbolical, kaibigan, at hindi literal. Nang walang marka, hindi ka makakabili, makakapagbenta o makakapagpalitan. Ang marka ay magsisimbolo ng katapatan sa Antikristo at sa kanyang rehimen. Ang mapalinlang na kalikasan ng Antikristo ay hindi dapat maliitin. Siya ay magmumukhang lahat ng hinahanap ng sangkatauhan sa isang lider: karisma, talino at pangako ng kapayapaan at kasaganaan. Ang kanyang pag-angat sa kapangyarihan ay hindi biglaan o kaguluhan, kundi isang kalkuladong serye ng mga panlilinlang na maingat na binalak upang makuha ang puso at isip ng mga tao sa buong mundo. Sa mga huling araw, ipapakita ng Antikristo ang kanyang sarili bilang solusyon sa bawat problema na bumabagsak sa sangkatauhan. Ang mga digmaan, krisis pang-ekonomiya, kaguluhang panlipunan at pagkabulok ng moralidad ay tila magkakaroon ng resolusyon sa kanyang pamumuno. Sa mata ng hindi sanay, magmumukha siyang epitome ng hinahanap ng mundo. Ang kanyang karisma ay walang kapantay. Nakakahumaling ang mga masa sa kanyang mga talumpati at malalaking pangako. Ang kanyang talino ay walang kapantay, nag-aalok ng mga bagong solusyon sa pinakapresing na isyu ng mundo. Ang kanyang mga pangako ng kapayapaan at kasaganaan ay lubhang nakakaakit sa isang mundong pagod na sa kaguluhan at paghihirap. Ngunit sa likod ng harap na ito ng perpeksyon, mayroong masamang intensyon. Ang bawat kilos ng Antikristo ay bahagi ng isang grandiyosong plano upang linlangin at kontrolin.
Manipulahin niya ang mga pandaigdigang kaganapan upang lumikha ng mga krisis na tangi siya lamang ang makakayang solusyonan, na lalo pang pinapalakas ang kanyang posisyon ng kapangyarihan. Ang kanyang mga solusyon ay may mga nakatagong halaga, dahan-dahang kinakain ng mga personal na kalayaan at autonomiya. Itatatag niya ang isang bagong pandaigdigang kaayusan, ipinagkakatiwala ang kapangyarihan sa paraang tila kapaki-pakinabang, ngunit sa huli ay nagsisilbi sa kanyang madilim na layunin. Ang kalkuladong serye ng mga panlilinlang na ito ay magiging napakahusay na kahit na ang pinakamapansuring mga individual ay maaring matukso at maniwala sa kanyang mga pekeng pangako. Ang Antikristo ay gagamitin ang pinakamalalim na hangarin at takot ng sangkatauhan. Ipinapakita ang kanyang sarili bilang tagapagligtas ng mundo habang lihim na inaayos ang kanyang pagbagsak. Ang kanyang kakayahan na malinlang ay ang kanyang pinakamalakas na sandata at ang kanyang karisma ay bubulag sa marami sa tunay na kalikasan ng kanyang mga layunin. Ang desperasyon ng mundo para sa isang bayani ay gagawin itong napakadaling mailigaw siya palayo sa katotohanan at patungo sa isang bitag ng walang hanggang kaparusahan. Ngunit sa likod ng facade na ito ay may masamang intensyon upang alipinin at dominahin. Ang Biblia ay nagbabala sa atin tungkol sa panlilinlang na ito sa Pahayag 13 verse 16 to 17, kung saan sinasabi na pipilitin niya ang lahat ng tao, dakila at maliit, mayaman at mahirap, malaya at alipin, na tumanggap ng marka sa kanyang kanang kamay o noo upang hindi sila makakabili o makakapagbenta maliban kung may marka. Ang bisyon na ito ay nagpapahiwatig na ang kasalukuyang landas ng global na utang ay kawalang katatagan sa ekonomiya ay hindi lamang aksidente, kundi isang kinakailangang paunang yugto sa pag-angat ng Antikristo. Ang mga krisis pinansyal ay nagsisilbing mga katalista, lumilikha ng perpektong bagyo para sa kanyang paglitaw. Habang ang mga bansa ay lumulubog sa mas maraming utang, ang kanilang mga tao ay nagiging desperado para sa solusyon. Sa kanilang desperasyon, babaling sila sa sinumang nangangako ng ginhawa, kahit na nangangahulugan itong pagsakripisyo ng kanilang kalayaan at autonomiya at ang pagtanggap ng marka ng halimaw. Isipin mo ang isang mundo na kung saan ang sistema ng Antikristo ay nasa lugar na. Ang mga institusyong pinansyal tulad ng kilala natin ay mawawala. Ang tradisyonal na mga pera ay mapapalitan ng isang centralized na digital para makontrol ang rehimen ng Antikristo. Ang digital na perang ito ay maiuugnay sa marka ng halimaw, ang marka ng hayop, na tinitiyak na ang bawat transaksyon ay sinusubaybayan at kinokontrol. Ang privacy ay isang bagay na ng nakaraan. Ang bawat aspeto ng buhay ay masusuri at mareregulate. Ang rehimen ng Antikristo ay gagamitin din ang sistemang ito upang ipatupad ang katapatan at pagsunod Ang mga tumatanggi sa marka ay magiging marginalized, hindi makakapag-participate sa ekonomiya at sa huli, uusigin. Ang marka hindi lamang magiging isang paraan ng kontrol sa ekonomiya, ito ay magiging isang kasangkapan para sa espiritual na pagkakaalipin. Ang pagtanggap sa marka ay magsisimbolo ng katapatan sa Antikristo at pagtanggi sa Diyos. Ito ang pangunahing layunin ng Antikristo, ang ilayo ang sangkatauhan sa Diyos at patungo sa walang hanggang kaparusahan. Dapat nating maunawaan ang kagyat ng sitwasyong ito. Ang mga senyales ay nasa paligid natin, kaibigan. Ang pagtaas ng utang, ang pag-angat ng digital na pera, ang pagguho ng privacy, at ang lumalaking pagtanggap sa surveillance ay lahat bahagi ng isang malaking plano. Bilang isang Kristiyano, tinatawag tayong maging mapagbantay at mapagmasid. Hindi tayo dapat magpadala sa mga pekeng pangako ng kasaganaan at kapayapaan na iniaalok ng Antikristo. Sa halip, dapat tayong magtiwala sa ating Panginoong Diyos at manatiling matatag sa ating pananampalataya sa harap ng napakalaking panlilinlang. Paano tayo maghahanda? Una, kailangan nating turuan ang ating sarili at ang iba sa tunay na kalikasan ng Antikristo at kanyang mga plano. Ang kaalaman, ang ating unang linya ng depensa, ang salita ng ating Panginoong Diyos. Pangalawa, kailangan nating palakasin ang ating espiritual na buhay sa pamamagitan ng panalangin at suriin ang banal na kasulatan. Ang ating relasyon sa ating Panginoong Diyos ang magiging ating angkla sa darating na bagyo. Pangatlo, kailangan nating labanan ang tukso na sumunod sa mga pamantayan ng mundo at manatiling committed sa pamumuhay ayon sa mga prinsipyo ng ating Panginoong Diyos. Ang laban na hinaharap natin ay hindi lang pang-ekonomiya o pampulitika. Ito, kaibigan, ay laban ng espiritual. Ang pag-angat ng Antikristo ay bahagi ng isang kosmikong labanan sa pagitan ng kabutihan at kasamaan, sa pagitan ng ating Panginoong Diyos at ni Satanas. Habang maaring magmukhang makapangyarihan at hindi matitinag ang Antikristo, dapat nating tandaan na ang kanyang paghahari ay pansamantala lamang. Tinitiyak sa atin ng Biblia na ang ating Panginoong Hesukristo ay babalik at magwawagi laban sa mga puwersa ng kadiliman. Ang ating pag-asa ay hindi sa mga panandaliang pangako ng Antikristo, kundi sa mga walang hanggang pangako ng ating Panginoong Diyos. Ang pagtaas ng global na utang at kawalang tatag sa ekonomiya ay nagtatakda ng entablado para sa kanyang paglitaw. Ang mga tao ay namumuhay sa may malawakang pakiramdam na may malaking mangyayari. Ang pakiramdam na ito ay hindi isang panandaliang ideya, kundi isang patuloy na intuition na mahirap kalimutan. Parang isang kolektibong kamalayan at nakatutok sa mga senyales ng isang paparating na malaking pagbabago.
Isang pagbabago na pangako na maging malalim at nagbabago. Ang pakiramdam ng pangamba ay nakaugat sa pagkilala na ang kasalukuyang antas ng utang ay hindi kayang sustentuhan at ang lumalaking presyo sa ekonomiya ay hindi maaaring baliwalain, habang ang pambansang utang ng Estados Unidos ay lumalampas sa 35 trillion US dollars at ang ibang mga bansa kasama ang Pilipinas ay sumusunod na may katulad na nakakahangang mga numero. Nagiging malinaw na ang mga pasaning pinansyal na ito ay hindi kayang panatilihin ng walang hanggan. Ang mga ekonomista, ang mga analyst ay nagbabala na tayo ay patungo sa isang malaking pagbagsak sa ekonomiya. Ito na ang binabanggit ng banal na kasulatan na simula ng kapighatian, kaibigan. Habang pinagmamasdan ng tao ang nakakabagabag na trend na ito, tayo ay manampalataya at ito ay magiging tuloy-tuloy. Ngunit tayo may inaasahan. Ang inaasahang pagbabago lamang natin ay ang pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo, isang masigasig na pag-asa na nananatili ng malalim sa mga puso ng mga tunay na mananampalataya. Sa ngayon, nais ng ating Panginoong Diyos na tayo ay maipanganak na muli sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, sa pamamagitan ng bautismo na tanggapin natin ang ating Panginoong Jesucristo bilang ating tagapagligtas. Dinadalangin ko na kaibigan ay ngayon ay tanggapin mo na ang ating Panginoong Jesucristo dahil siya lamang ang ating pag-asa. Siya lamang ang magsusolusyon sa lahat ng ating problema, maging ng problema ng mundo. At sa kanya lamang natin makikita at masusumpungan ang tunay na kaligayahan. Ang tanong ay, kaibigan, tinatanggap mo ba ang ating Panginoong Jesus, ang ating Panginoong Diyos? Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan sa lahat, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo. Salamat po, Panginoong Diyos, sa inyo pong walang sawang pagmamahal sa amin. Amin pong itinatalaga ngayon ang aming buhay na tinatanggap po namin ang aming Panginoong Jesucristo at tulungan niyo po kami na isapuso parati ang aming Panginoong Jesucristo at amin na po siyang tatanggapin sa pamamagitan ng bautismo. Pagpalain o Panginoong Diyos ang mga kaibigan ko na nakikinig ng content na ito at maging ang kanilang pamilya. Tulungan niyo po silang maihanda ang kanilang sarili sa paparating ng malakas na bagyo. Ngunit naniniwala kami na kayo po'y nakakapit sa amin at hindi niyo po kami papabayaan. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at salamat sa pagdinig ng aming panalangin at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala sapagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.